Ang dami ng oil! Baka magkasakit tayo niyan! Grabe naman, ano ginawa niya yan? Hello guys! For today's video, mag-reaction tayo sa luto ni ate! Let's go! This is it! 3, 2, 1, go! Oh! Pwede ba iprito yung ice po, guys? Crazy! Grabe ka, crazy naman si ate! Ayan, ilalagay niya ng... Hindi ko alam yung ano ganun. Ika-crack open niya yung egg, dalawang egg. Pala, isa-stir niya. Ano pa gagawin niya? Ilalagay niya doon sa container, parang may circle doon sa middle. Tapos lagay niya ng 3 eggs. Ayan, i-stir niya. Ano ba gagawin niya? Uy! Pinagagawa yan parang ganyan. Hindi ko alam ba yung ganyan-ganyan. Ayan, stir niya ulit. Lagay niya sa another container, dalawang container. Cheese! Grabe naman ah. Iboboil niya pa. Ano ba kaya to, guys? Gelatin pala yan, parang jello. Ayan, ano ba to, guys? Baka mango yan. Miss na miss ko na magkain ng... Ay, mango! Ayan, ipipeel niya off yung mga mango. Linagay sa yelo? Ano ba yun si ate? Crazy na si ate? Oh, yung rice! Tapos tinanggal. Ano ba yung mga ganto-ganto, guys? Baka pangluto yan. Ilalagay niya to. Ayan pala. Ano ba yan, guys? Ayan, ilalagay niya ng white-white na parang hindi ko alam kaya. Isasaing niya. Lalagay niya sa rice? Crazy naman si ate. Ba't lalagay niya sa rice? Ayan, naging green na yung rice. So, lalagay niya ng banana leaf.
No,
Tapos fish! Grabe naman, nakaka-crazy naman si ate na. Ay, grabe naman. Ang rami naman itlog na yan. Eh. Ilalagay niya na yung mga itlog doon sa fish. Tapos iboboil niya. Utatin to, ate! Grabe naman. Ayan, ano ba yan? Nagigisa ng vegetable. Ayan, water, water, tapos leaf. Tapos ano ba yung mga ganyan-ganyan, guys? Ayan, iboboil niya yung itlog na hindi ni-crinak niya. Tapos sarap pag hindi na-crack natin. Ilagay sa yelo? Eh, linagay sa yelo? Ayan, ano ba? Ay! Grabe naman, kaka-spicy yan. Ang dami ng oil! Baka magkasakit tayo niyan! Grabe naman, ano ginawa niya yan?
Wow, ang ganda naman yung presentation. Ayun pa, may banana leaf. Ayan, ano gagawin niya na? Ah, jelly. Grabe na, nagulat ako. Ba't naputok pag na-stir natin malakas? Ayan, nalagay niya pa. Ang ganda! Ang yummy naman pala kung ano ginagawa niya. Dami-dami pa niya ginagawa. Grabe!